Mahal na Hari, mapagpalang gabi po, araw. Iyon po bang last will ay hindi po ba applicable po sa atin bilang Shemite o Ophirians? Yun po ang gusto niyang magkaroon ng kaliwanagan po, mahal na Hari. Maraming salamat po.
Well, I think abogado ang kailangan niyang tanungin yan, hindi ako. Oo. Attorney Isis, are you there? O, applicable din daw ba sa Ophirians ang last will and testament? Eh, sa akin, wala naman akong makitang problema dyan. Kasi ako mismo may mga last will and testament ako. Di ba? Will, kagustuhan, testamento, kapahayagan. O ano masama doon? Wala naman, di ba? So yes, we can do that. Eh, di ba mga si King David, may last will and testament ba si King David? O sige nga, mga priest, ako naman magtatanong o sa inyong lahat. Ha, nasaan ang last will and testament ni King David? Nag-walk out yata ang mga priest.
Doon po, mahal na hari, doon sinabihan niya po na iniiwan niya kay King Solomon yung pamamahala.
Ano pa?
Meron, no? Meron.
Yung sundan niya po yung kautusan kamahalan.
Ano pa? Hindi talaga yung last will and testament eh. Instruction lang yun.
Opo, habilin lang po. Pero yung paghahabilin ng kayamanan, wala naman po. <laughs> Kasi mostly sa last will and testament ay pag-iiwan ng ano, ari-arian. Wala naman po.
Hindi lang. Hindi lang. Hindi lang.
<clears throat> Yung throne of David po.
Mahal na hari, batil lang po ako. Yung covenant po, mahal na hari.
Eh, kahit hindi mag last will and testament si King David doon, talagang ano, imposed ang covenant. Hindi kailangan ang will ni David yan.
Yung kingship po, mahal na hari, yung throne of David.
Well, talagang kailangan may susunod kasi sinabi naman na yun ng Alahayam eh. Hindi na kailangan mag last will and testament dyan ni David.
Habilin lang po. Wala namang ano.
Hindi. Hanapin nyo yung portion na nung mamamatay na si David at ini-endorse niya na ang kingship niya kay King Solomon. May mga inihabilin ba siya? Yung taong yan, patayin mo yan. Kasi binato ako niyan, dinuraan ako niyan nung ako ay ganito. Last will yun.
Hanapin niyo yung mga portion na yon. Yung mga huling instruction ni King David, that is last will and testament.
Kamahalan.
Oh, itong pilay na to, yung pilantod na anak ni Jonathan. Dapat dito mo yan sa ano.
Kamahalan, ito po. Basahin ko po.
Sige. Oh, sige. The last will and testament yan ni King David.
Unang Mga Hari, chapter 2 verse 1. Mga huling habilin ni Haring David. Nang malapit nang mamatay.
Tuloy mo, bro. Tama yan.
Mga huling habilin ni David. Nang malapit nang mamatay si Haring David, pinagbilinan siya ni Solomon, pinagbilinan niya si Solomon ng ganito: "Malapit na akong mamatay, magpakatatag ka at lakasan mo ang iyong loob. Tuparin mo ang iyong tungkulin kay Yahawa na iyong alahayam at mamuhay ka ayon sa kanyang kalooban. Sundin mo ang kanyang mga batas, utos, hatol at tuntunin ayon sa nakasulat sa kautusan ni Moises. Sa gayon, magtatagumpay ka sa lahat mong gawain at tutuparin ni Yahawa ang pangako niya sa akin. Kapag ang iyong mga anak at susunod sa salinlahi ay nananatiling tapat sa akin at susunod sa akin ng buong puso't kaluluwa, magpapatuloy ang iyong angkan sa trono ng Israel. Alam mo ang ginawa sa akin ni Joab na anak ni Jorias nang patayin niya ang dalawang pinakamataas na pinuno ng hukbo ng Israel na si Abner at si Amasa na anak ni Jeter. Sa pagpatay niya sa dalawang ito, ipaghiganti sa panahon ng kapayapaan ang dugong dumanak sa panahon ng digmaan. Sa gayoy, dinungisan niya ang aking pangalan bilang marangal na mandirigma. Gawin mo sa kanya ang inaakala mong dapat gawin. Huwag mong hayaang mamatay siya ng mapayapa. Ipagpatuloy mo ang magandang pakikitungo sa angkan ni Barzillai na taga-Gilead. Paglalaanan mo sila ng upuan sa iyong hapag kainan sapagkat tinulungan nila ako noong ako'y tumatakas sa kapatid mong si Absalom. Huwag mo ring kalimutan na si Simei na taga Bahurim, ang anak ni Gera na mula sa lipi ni Benjamin. Pinagmumura niya ako noong ako'y umalis patungo sa Mahanaim nang masalubong ko siya sa Jordan. Ipinangako ko sa pangalan ni Yahawa na hindi ko siya papatayin, ngunit tiyakin mong siya'y maparusahan Matalino kang tao at alam mo ang dapat gawin. Iparanas mo sa kanya ang lupit ng kamatayan." Namatay si Haring David at inilibing sa lungsod ni David. 40 taon siyang nagharing, 7 taon siya sa Hebron at 30 taon naman sa Jerusalem. Yan po, mahal na hari.
Okay. Oh, last will and testament ba yan? So, applicable ba sa Ophirians? Applicable ba sa mga Shemites? The answer is YES. Yes.
Maraming salamat po, mahal na hari, sa kaliwanagan.